Guys, welcome back to my channel. So ayan guys, wala muna tayong mga update. So makikita nyo sa aking YouTube channel guys is nag-update po ako ng mga pabahay dito sa Naic. Ayan, sa Pasinaya, sa Pasinaraw, sa lahat-lahat, sa Pagsinag. Yan ang ina-update ko. So sa mga bagong subscriber dyan, wala muna tayong update. So ngayon samahan niyo muna ako bukas. O ayan na, nabuksan ko na yung order ko galing sa Shopee. Na-order ko yan guys noong nag-sale sila. So 133 lang yun guys. Excited na ako ikabit yan sa labas kasi nga hindi pa namin naranasan magkabit ng Christmas light sa labas guys. Nung doon pa kami sa Taguig ng upahan guys. Hindi kami nakalagay doon ng mga Christmas lights. So ngayon nandito na kami sa bahay talaga na namin. Yan, magkabit ako doon sa may labas, sa may bintana namin. Doon ko yan ilagay guys. So ayan yung Christmas lights natin guys. So 133 pesos lang yan guys kasi doon ako nag-order sa live, may 70% silang discount pag doon ka mag add to cart, doon ka mag check out. So ayan guys, diba ang ganda. So ikabit ko yan mamaya sa aming bintana.
Diba? Okay.
So ayan guys, andito na tayo sa labas ng bahay. So ayan pala yung labas guys. So yan, nakabit ko na yung ating Christmas lights. Diba? Ang ganda tingnan. So magpo-performance na kami dito sa Pasinaya guys, dito sa Naic. Ang feeling lang guys, masarap, masarap, masaya yung may sarili talagang bahay. Ayan. Dito guys, tahimik. Tahimik ang kapaligiran. Paggabi dito guys, yung mga nakatira dito, nasa loob na ng bahay. Na kanya-kanyang ano na. Yan, okay naman dito guys. Wala namang problema. Ayan, ito yun. Pakita ko muna sa inyo yung labas. So, ayan guys, bagong kabit lang yung ilaw yan, oh, yung Meralco na ilaw. Yan, sa mga poste na yan. Maliwanag na yung aming mga daan dito guys. So, ayan oh, bagong kabit yan. So, yun lang guys. Thank you for watching.